Naranasan mo na bang masiro sa quiz dahil absent ka? Eh, sa exams ba at activities? Nagsunog ka na ba ng kilay pero mahirap talaga? Kape ka muna. At pag-usapan natin yan dito sa KopiPeys. Mainit na usapan ngayon ng not so consulted na zero-based grading system sa BulSU. Opisyal na ba ito? Oo. Sa second semester daw ang implementation. E nagtangka bang maging consultative ang admin sa student body? Well, obviously, hindi. Kamakailan lang ay nag-post sa kanyang Facebook account ang kasalukuyang BulSU Student Government at rehente ng mga mag-aaral na si Queenie Quintero hinggil sa Third Board of Regents meeting. Ayon kay Quintero, magiging full-blown lamang ito kung magkakaroon ng administrasyon ng proper consultation at presentation sa mga estudyante. Well, honestly speaking, naging useless ang polls sa mga group chats. Worse, ang paghingi ng opinion. For context, ang zero-based grading system na ito ay ang pagbago sa kinagisnan nating paraan ng pagmamarka sa ating academic performance. Mula sa dating grading system na may transmitted baseline na fifty percent, ngayon, raw score mo na ang kakapitan mo. Halimbawa sa isang ten-item written exam, kailangan mong makakuha ng score na five para makapasa since automatically na may fifty percent baseline sa iyong marka. Pero dito sa zero-based grading system, more on point scale rather than percentage scale ang ginagamit dito. Kung dati kailangan mong makakuha ng score na five out of ten, ngayon, kailangan mong makakuha ng score na eight para makapasa sa ten-item written exam na ito. Karagdagan pa rito, fixed thirty percent ang katumbas na examination sa division ng grading percentage. ten percent naman na mapupunta sa attendance at recitation, samantala ang natitirang sixty percent na magiging grade computation ay nakalaan na para sa quiz, projects, sa performance task ay nakadepende na sa kolehiyo kung paano nila ito hahatiin. Ano nga bang rason ng admin sa panukalang ito? Ang sagot? Competitiveness. Sabi nila nagiging less competitive na ang mga estudyante ngayon. They want to give more value sa pagkakaroon ng Latin honors dahil nawawala na daw ito ng prestige lalo na't maraming nagtapos na may ganitong karangalan noong mga nagdaang graduation rites. Do we get to agree with that? Yes. Sa less competitive part. Tama naman na nagiging less competitive na ang mga estudyante hindi lang dahil sa sabog-sabog na schedules. Aminin man natin o hindi, may mga professors at instructors na hindi nagsasagawa ng grade consultation. O di naman kaya ay mga lulubog at lilitaw, mahirap hagilapin at hindi pa pumapasok sa klase. Although may mga ganito rin namang instances sa mga estudyante, pero ang usapan kasi rito ay bakit wala man lang pagkonsulta hinggil sa pagbabago ng grading system. Maganda naman talaga ang zero-based grading system lalo na kung ina-uphold nito ang fairness sa pagkakaroon ng marka. Pero kung hindi malinaw ang probisyon, doon mawawala ang tunay na hangarin sana nito.
Hindi rin natin maiaalis ang pagtingin sa iba't ibang kalagayan ng mga estudyante. Iba ang danas ng working students. Iba ang danas ng athletes, competition delegates, cultural performers, at maging ng differently abled person. Gawin nating halimbawa iyong mga estudyante na ito na kinakailangang lumiban sa klase para sa kanilang mga commitments at magpapasa muna ng excuse letter. Saka sila magko-comply sa mga mamimiss nilang activities, exams at quizzes. Paano kung hindi ma-reach out na maayos ang kanilang respective professors at instructors? Nasaan ang representasyon at pantay na pagtingin para sa lahat? Ironic pa dahil masakit sa pride natin na maraming nakapagtapos na may Latin honors na hindi naman nagko-comply ng maayos sa activities, nangungopia lang, but at the same time, nandito tayo sa era na walang maayos na grade consultation or worse, walang consultation. But then again, it all boils down sa sistema. Pagod ang estudyante, pagod ang guro. Nakakaubos ang kalakaran at ang pag-tolerate natin dito. Isa lang naman ang tanong, is the new grading system really what we need? Sana sa mga itinataas nating pagbabago para sa academic integrity ng isang unibersidad, isaalang-alang din sana natin ang totoong kapakanan ng mga estudyante. Bago natin dagdagan ang anxiety at fear of failure sa ating nasasakupan, mahalaga ang konsultasyon at pakikinig dahil hindi lang naman iilan ang tunay na apektado dito, kundi lahat tayo. You see how the BulSU admin fix problems in our university? Very demure, very mindful, or maybe not. The problem with the idea is its coexistence sa hanay ng mga matagal ng evident na suliranin sa ating pamantasan at sa lahat ng state universities sa ating bansa. Hindi po academic dishonesty at complacency ang problema. It is again the poor system that pushed us to work even harder just to get to that position of recognition. Sa mga freshies, ito ang pa-welcome namin sa inyo, Bunso. At sa iba pang mga BulSUans, anong masasabi mo tungkol dito? May kwento o mahalagang isyu ka bang gustong matackle? Comment down below. Manatiling nakaantabay sa opisyal na social media pages ng Pacesetter. Ako si John Josua Jusi, at muli, ito ang KopiPeys.